Napakadaming ang alagang hayop dito sa amin sa Mindoro. Isa kasi ito sa nagiging kabuhayan ng mga taga dito. Ngunit papaano na lang kapag may dumating na problema, tutuloy ka pa ba?
It.
Hello mga bishi! Isang buwan na nga nakakalipas simula nung nanggaling ako dito sa San Miguel, Roxas Oriental, Mindoro.
Isang
Muli kasi ay aking kinamusta yung aking bayaw na si Kuya Jason Onte.
uli.
Kung matatandaan nyo nga mga bishi, siya nga yung mayroong lansonisa na ang mga puno ay puro multiple rootstock.
Kung
Marami nga ang natuwa at na-inspired sa kanyang kwento dahil siya nga ang isang taong nagpapatunay na kapag may tiyaga, may nilaga.
dahil kaya
Kaya naman ngayon, umaani na at kumikita. four point two million views nga ang inabot nun.
pero
Pero alam niyo ba mga bishi na sa kasalukuyan ay mayroon ngang mga sakit ang mga alagang baboy dito sa amin na kung tawagin ay African Swine Fever or A S F.
in fifty
fifty-six piraso nga ang lahat ng alaga niyang baboy. Hindi pa dito kasama yung mga inahin na buntis. At alam niyo ba mga bishi na nung malaman pa lang niya na mayroon ngang mga sakit ang alagang baboy, siya agad ay nabahala.
siya
Dahil kung iisipin mo nga, hindi biro yung halaga na kanyang ginagastos dito. At sa isang iglap lang, posibleng mawala lahat ng pinaghirapan mo.
at mo
Bukod kasi sa kanyang regular na trabaho, pag-aalaga ng hayop ang isa sa ikinabubuhay niya.
na
Napakadami nga niyang alagang kambing, gano'n na din ang mga iba't ibang breed ng native na manok.
kat
Tulad nga ng mga ito, alam niyo ba mga bishi na native na manok yan pero ang lahi ay Rhode Island Red. Ay grabe mga bishi, kakaiba naman talaga yung mga native na manok ni Kuya.
ay hindi
Hindi nga lang malamig ang kamay niya pagdating sa pagtatanim, malamig nga din ang kanyang kamay pagdating sa pag-aalaga ng mga hayop.
im
Sa maniwala nga kayo at sa hindi, isang piraso lang ang binili niya.
sa
Tapos, pinadami na lang niya. O diba, napakabongga.
kag
Kagaya na lang ng isang ito, ang nanay niya ay parawakan at ang tatay naman niya ay anak ng forty-five days. Sino nga ang mag-aakala na hindi lang pala siya magaling sa paghahalaman, magaling din siya sa pag-aalaga ng hayop.
is kwento
Kwento nga ni Kuya Jason, kapag may mga ganito nga daw siyang manok tapos may bumili, ang gusto daw niya kapag bibilihin mo, dapat alagaan mo din at paramihin.
na
Nang sa ganon, makapadami ka din at kumbaga magbunga lahat ng kanyang pinaghirapan. Hindi lang nga yung mga ordinaryong native yung ating inaalagaan. O di ba? Napakabongga, iba ka. O eto mga bishi, nakakita ka na ba ng manok na mukhang pabo? Ay nako, wag mong ini-small si Kuya Jason dahil meron siyang alagang ganyan.
sa
Sasso chicken nga daw ang tawag ng iba dyan. Sa pagpapakain pa nga lang sa mga alaga niya dito, ubos na agad ang oras niya.
sa na
Nakakaubos din naman daw talaga ng budget. Kasi nga sa mga patuka nito, ay nako, hindi naman talaga biro.
aba
Aba, tingnan nyo naman mga bishi, sa dami ng kanyang alaga, syempre madami din talaga yung dapat na pakain.
kaya
Kaya naman yung halos sa sweldo talaga niya ay napupunta sa mga ganito. Kumbaga, isa din ito sa mga investment niya. Kasi pag may nabenta nga naman, ay dagdag kita na. Pero alam niyo ba mga bishi, ang isa talaga sa pinakahinahangaan ko dito kay Kuya Jason, hindi na nga niya sinusukat kung gaano na ba kalaki yung kanyang ginagastos.
hindi kahit
Kahit na din ang kanyang pagod, hindi niya alintana. Basta makita niya lang daw talaga na healthy yung kanyang mga alaga, ay sobrang saya naman daw talaga niya.
A.
O di ba yung parang kwento ko sa inyo dati mga bishi na si Kuya Jason, madilim pa, nagtatanim na.
O.
Madilim na, nagtatanim pa rin.
Kaya.
Kaya ngayon tingnan nyo naman, bumubunga na lahat ng pinaghirapan niya. At sa kasalukuyan nga na mayroong sakit ang mga alagang baboy dito sa aming lugar, ang tanging hiling nga lang daw sana niya ay huwag maapektuhan yung mismong mga alaga niya.
A. Huwag.
Huwag naman sanang matamaan ng sakit yung mga alagang baboy niya. Kasi pag nagkataon, sobrang laking halaga ang mawawala sa kanya.
Na.
Nakakapanghina, opo. Nakakapanglumo, opo.
Pero.
Pero sabi nga niya sa akin, yan ay pagsubok lang at matatapos din yan.
Kaya.
Kaya naman salip na malungkot siya, tinitingnan na lang daw niya yung mga alagang hayop niya. Kasi kapag nakikita niya nga daw ito, ay sobrang saya niya na. Tinanong ko nga si kuya kung magtutuloy-tuloy pa din ba siya sa pag-aalaga ng baboy. Ang sagot niya sa akin ay oo. Dahil yung mga ganitong pagsubok nga ay kasama naman daw talaga sa laban. Kung titigil ka ay di lalong wala na. O di ba mga bishi, grabe, napakagaling naman talaga nitong aking bayaw na si Kuya Jason Onte. Sana lahat ng mindset ay ganito. Sobrang sakit naman talagang isipin na alam mo yon, may posibilidad na sobrang laki ng malulugi sa kanya pero magpapatuloy pa rin siya. Ay naku mga bishi, siya na naman ang buhay na saksi na habang may buhay, may pag-asa. Sana all talaga kuya, ganyan ang mindset. How to be po. <laughs> Idagdag ko nga lang pala mga bishi na alam nyo ba na hindi lang basta-basta manok yung ibang alaga niya dito.
Idagdag.
Sa sobrang galing nga niya mag-alaga ng mga hayop ay mayroong nagpapaalaga sa kanya ng mga panabong na manok.
Sa. Et.
Ito nga ang hawak niya, ang tawag dyan ay sweater bloodline broadcock.
So.
Sobrang mahal nga daw ng manok niyan. Eh syempre magaling siya mag-alaga, di syempre pinapadami na naman niya. O ayan na nga yung mga itlog at yung iba na yan, mga panabong na daw yan na manok. At itong hawak nga ng kanyang anak na si Tantan ay buntis na kambing. Tuwang-tuwa nga si Tantan dahil yung kanyang alagang kambing ay manganganak na. O di ba madadagdagan na naman yung alaga niya. Kung nagustuhan mo nga ang aking video, paki-follow, like and share naman ito.
Kung.
Lagi nga nating tatandaan na kahit anong pagsubok ang dumating sa ating buhay, laban lang, tuloy-tuloy lang.
Lab. O.
O paano ba mga bishi, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!